Sa mga viewers natin, idol, na nagtatanong kung paano daw ang magiging volume dito ng auxiliary at saka main output, ano. Dito idol, pag ginamit natin auxiliary para sa ating pang low, tapos yung main output natin para sa ating pang mid-high, so iba yung volume dito idol. Kahit microphone dito, magdadalawa din tayo ng volume. So katulad nito, kung naka true Bluetooth tayo dito, para magkaroon ito ng audio signal itong ating auxiliary output na to, naka true Bluetooth man tayo idol o gumagamit tayo ng connector dito sa 6 and 7, isa ang kanilang channel dito. Ito lang, itong dugtong dito sa 6 and 7, pareho lang din dito sa ating naka Bluetooth. So pag dito tayo naka true Bluetooth, hindi natin mabubukod ang low at saka mid high dito na gamit itong auxiliary at saka pang main output. Dahil yung ating main output dito, feeder lang din yan. So dalawa magiging volume natin dito para magkaroon ng signal itong main output. Kapag gusto naman natin magkaroon ng signal ito, dito din tayo mag volume sa ating auxiliary. At saka ito, dalawa ang kanilang bubulyuman dito. Mayroong main volume ang auxiliary natin, mayroon din main volume itong ating feeder. Bakit dito tayo nag-volume ng ating auxiliary? Dahil nandito yung ating signal, ano, o yung ating source sa ating true Bluetooth. So dito talaga tayo mag-volume. So kaya doon sa mga ginagawa nating video idol, dalawang channel ang ginagamit natin para mabukod natin yung low at saka pang mid-high natin dito kahit naka-auxiliary dito at saka pang main volume natin. Kung gusto natin idol na mabukod talaga natin yung low at saka pang mid-high natin dito gamit itong auxiliary output at saka main output, dapat dito idol, dalawa ang ating channel na gagamitin. Kapag naka true Bluetooth tayo or 6 and 7 tayo dito, hindi natin mabubukod yan dahil isa lang ang kanilang channel dito. Tulad dito idol, halimbawa gagamit tayo ng dalawang channel para sa ating source, ano, para yung isang channel natin para sa ating auxiliary, tapos sa ating pang mid-high. So ito, halimbawa ang gagamitin natin dito yung channel 4 at saka channel 5 natin dito. So dito idol, ang gagawin lang natin dito, ang volume ng ating feeder, dalawa din ang volume ng ating auxiliary dito. So halimbawa itong channel 5 gagamitin natin pang mid-high. So ang ating low dito, ibaba natin. Tapos itong i-volume natin yung mid-high natin dito. Tapos ang magiging volume natin dito, dahil gagamitin natin sa pang mid-high, so feeder ng channel 5, tapos main feeder ng ating mixer. So magkakaroon na ng output yan. Ito pa lang ang magkakaroon ng output itong ating main output dahil naka-feeder pa lang ang volume natin dito. So yung ating channel 4, gagamitin natin pang low, ibaba natin yung ating pang mid-high dito. Ito. Ang ititira natin yung ating pang low. So ang ibo-volume naman natin dito, yung auxiliary na. Tapos yung main auxiliary volume natin. Katulad lang din ng main volume ng feeder natin ito. So dapat naka-volume ito. Dalawa ang volume ng ating auxiliary, dalawa din ang volume ng ating feeder dito para ito magkaroon ng signal itong main output at saka auxiliary dito. So kung halimbawa idol, ganito ano, gagamit tayo ng microphone dito sa ating mixer. So dalawa din na magiging volume natin dito, auxiliary at saka feeder, para magkaroon ng microphone output itong ating auxiliary at saka main output natin. Halimbawa yung ating microphone input dito, gagamitin natin yung ating channel 3 ano, ito. So dalawa din na magiging volume natin dito. Itong feeder para sa ating main output, tapos itong auxiliary para naman dito sa ating auxiliary. So magkaroon ng output yung ating microphone dito sa main output at saka auxiliary dito. So ang effects, itaas natin ito, tapos yung main effects din natin, at saka delay, at saka repeat. Magkakaroon ng function yung ating microphone dito sa main output at saka auxiliary natin. So iba idol ano, pag binaba natin yung main volume dito, saka lang mawawalan itong main feeder natin o yung main output natin. Pag binaba naman natin itong main auxiliary natin, mawawalan din ng signal itong ating auxiliary. So dalawa magiging volume, hindi sabay ano. Pag binolume natin auxiliary para sa ating pang sub, tapos feeder para sa ating pang mid-high. So hindi sila sabay. So ngayon, mas okay dito idol, gagamit tayo ng main source ano, doon tayo mag-volume. Katulad nito, kung mayroon tayong B8 sound card, yun ang gagaling dito, halimbawa ito, itong ating source dito, channel 4 at saka channel 5, dito natin i-connect sa ating B8 sound card. Ito. So halimbawa, naka-monitor output tayo dito. Pag nag-volume tayo dito sa ating B8 sound card, sabay na magkakaroon ng signal yung ating auxiliary at saka main volume dito o yung ating main output. Pag binulyuman, hininaan natin, makukontrol na ng B8 sound card natin itong dalawang output na to. So ang microphone input natin dito na sa ating B8 sound card. Pwede din sa dito sa ating microphone. Basta importante dito, dalawang volume niya. Pero pag dito, ang ating microphone input, sabay na rin dito makokontrol ng ating B8 sound card.